Tuloy na natin. Good morning. Tatay, saan ba ikaw galing?
Bagtas.
Bagtas. Kasi yan, Cavite din.
Ah, mga Tanza.
Tanza. Ayan, taga-Tanza si tatay, bumalik. Kasi meron kami tatanggalin, follow-up check up. Ilang days din nagpahinga. <laughs> Kasi umuwi ako Mindanao. So, mataas-taas to. Tanggalin na natin yung pangangapal kasi pag hindi yan natanggal yung elemento na yan, susunod yan sugat na. No? Lakas tayo. Umaatras ako ah. <laughs> Akin na. Ano pangalan?
Arnolfo Montajes.
Montajes Arnolfo. Nandito ka eh. Oh.
Yung 7.
7 ng May. Wala to dito. Wala no?
Hindi ko makita.
Ha?
Hindi ko makita.
Arnolfo Montajes. Wala dito. Nasa kabilang papel yun.
Ah,
Oo, kasi ang daming pasyente oh. Andun sa kabila yun. Sige. Arnold. Pagtatay ha. Huwag magpadaig. Tanggalin natin. Hmm? Kinabahan hindi? Lakas loob. <laughs> Ayun guys, si tatay, lakas loob. Tirahin na natin to, tanggalin na natin to. Kasi nagdadrive si tatay ng hanap buhay niya ay jeepney driver, no? Sige.
Wala ko na umaga ko. Dito.
Dito lang, dito lang.
Pati kamay ko.
Sige.
Nakita ng makina sa makina na kumain.
Oh, yan. Meron. Pagpag, pikit mata. Pagpagin mo katawan, yan. Yan, pagpagin mo na rin yung kamay mo. Lahat na. Okay, tuloy. Hintayin natin ha. Para matapos na. Pag, ubusin mo yan, ha? Balik-balik ka sa akin. Para wala nang sakitan. Umalis ka dyan. Tanggal. Sige. Tay, huwag ka magpadaig, tatay, ha? Mainit katawan, di ba? Tatay, mukha mo pagpagin rin. Yan, lahat na. Ayan, nandyan si Itim. Hindi kayo maubos-ubos. Tanggal. Tuloy.
Konting-konti na lang tayo, no? Konti na lang.
Mm.
Yan, lalim sa tinga mo. Ubus na. Galing mo. Oh. Mm. Wala na, tay. Wag mong galawin.
Wala na.
Wag mong galawin. Wala na, wag mong buksan ang mata, ha? Huwag niyong buksan ang mata. Huwag niyong buksan ang mata, tatay, ha? Open. Ito, tatay, check na natin bago ako maglagay ako ng kuryente. May pakiramdam? Meron?
Mm.
Meron. Paa. Meron.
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 Tatay.
Meron.
Meron. Try ka maglakad. Tayo. Ayan. Wala. Nawala yung pangangapal?
Meron konti.
Kaunti.
Mm.
Sige, upo ka tayo. Pikit ulit mata. Maglagay ako kuryente, tatay, ha? Diyan lang. Baba nito po. Hindi ako maipit, tatay. Hindi. Maglagay lang ako ng basal. Buong pangalan?
Arnolfo Montajes.
Guys. Huwag buksan ang mata, tatay, ha? Huwag mo buksan ang mata mo. Sakit, tay.
Mm.
Sakit.
Mm.
Kiliti na.
Kiliti na.
Mayroon ng kiliti, ha? Ayan na. Kabila, tay. Baba niyo po ito. Kabila. Huwag niyo buksan ang mata. Sakit na rin, tay.
Mm.
Yan. Kiliti.
Kiliti.
Kiliti na. Huwag niyo buksan ang mata. Huwag. Malamig, tatay.
Mm.
Huwag niyo buksan ang mata, ha?
Open. Yeah, there tay. Bila. May pakiramdam.
Meron.
Mayroon. Bila. Paa.
Meron.
Kiliti na. <laughs> Kiliti, kiliti. Bila. Bila na. O, tayo ka. Agyaw. Lakad. Ayos, tay.
Meron pa kaunti.
Ha?
Meron pa kaunti.
Hindi, meron akong ayusin sa'yo. Sa may baywang. Ha?
Mm.
Ayan, upo ka. Yung baywang mo tayo, yung sciatic mo, ang gagalawin ko. Ha? Para yung pamamanhid, yung ground ng kuryente papunta sa baba, tuloy-tuloy na siya. Ha? Babay na tayo. Ha? Tatay, papasok natin sa aking channel.
Mm.
Ayun guys, si tatay, isang jeepney driver, no? Dati daw siyang chicks. Pero ngayon matanda na, wala na. <laughs> Marami daw chicks. Sabi naman na, ang jeepney driver, marami naman talaga. Marami tay?
Hindi naman, hindi parehas.
Hindi parehas. <laughs> Pero umuwi ako ng Mindanao nung 14, tapos balik ako ng 25. Ngayon siya bumalik. Dati ano yung ginamot kayo tay?
Yung uric.
Uric acid. Yung sa uric acid. So ngayon, kumusta?
Okay siya.
Okay na siya. <laughs> Uminom ka ba ng gamot? Nakakabili ka ba ng gamot sa akin?
Hindi. Hindi pa.
Hindi pa. Hindi pa. May recommend ako kasi ko sa gamot. Guys, pang uric acid yun. Isa kasi akong ano na, member ng Genesis Spirulina. Yan, kung sino yung mga pasyente ko, nire-recommend ako yun. Pero hindi ko instrumento yun para ako kumita. Instrumento yun para gumaling sila sa, hindi nagsisynthetic. Ang ginagamit nila yun para sa pangkalahatan ng sakit. Ayan guys, magbabay na kami ni tatay. Tay, babay na tayo.
Bye-bye.
<laughs>